So, kahit gabi na sinilip ko yung Resthouse natin, no? Kasi darating yung ating, syempre yung ating madam this Saturday. So, kinakailangan, eh, maayos yung ating Resthouse, no? Para uh, presentable. So, ngayon, nakakatuwa kasi, okay, Bulastik, tingnan natin kung successful yung water dispenser. Kaya Bulastik, may cold water ka na dito araw-araw. Tingnan mo nga kung malamig.
Oo nga, malamig.
Tik eh, inumin mo kung malamig.
Ah.
Eee, di na siya bibili ng yelo. Di ba? Malamig? Malamig? Ay, yung hot water, hot water.
Malamig nga.
O, di ba?
Ito.
Hindi na, ito, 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 ito. Hindi na kayo problema ni Kuya Bulastik sa mainit saka sa malamig na tubig. O, yan. Makapagkape ka na, Kuya Bulastik, kasi gumagana na yung ating uh, water dispenser. Bali, Kuya Bulastik, kung matutulog ka sa gabi, hugutin mo na lang.
Ah.
Tapos sa umaga, kung gusto mo siyang gamitin, saksak mo. Huwag mong pagkasabay ng water dispenser saka ang ating mini rep.
Rep.
Bawal pagsabay niya sa saksakan na yun, ha?
Hmm.
Bali, itong, ito namang outlet na to, pang aircon lang talaga siya, Kuya Bulastik, ha?
Aircon para sa ano? Ha.
Itong rep natin, hindi muna natin ginamit. Sa Saturday na natin ito isaksak kasi pagagawan ko pa to ng paa para mataas. Di ba?
Hmm.
Saya. And then, yung ating rice cooker ay pang two point two kilos. Kaya para sa mga pupunta rito at magkasaing, swak na swak for family use. Meron tayo ditong dalawang double deck. Ayan, dalawang double deck. So, this is good for two or three. Ayan. three, six, seven, eight. Mga to ten people. Tapos pwede, meron pa tayo sa ilalim mo. Ano tawag dyan? Folding bed.
Folding bed.
May binili akong folding bed na apat. Kaya, I think, good to for ten to twelve people tong kwarto natin na to with two electric pan and aircon. Well ventilated po ito. Kompleto ng gamit, no? Wala tayong problema. Ayan. Hey! Hey! Ready, ready na yung Resthouse natin para sa ating mga bisita this Saturday! Actually, gusto ko dito ngayong matulog ngayong gabi. Kaya lang hindi pwede, ipasok ako bukas. Because tomorrow is Friday. Kaya the time check is nine oh two. So, uuwi ako. Meron din tayo ditong comfort room. Well furnished na yung C R natin. Wala lang heater yung shower dyan. Pero okay naman so far. Hmm, masaya. Ang ganda ng Resthouse natin. And then, kung titingnan nyo itong harapan natin, ayan, may solar tayo dyan. Talagang hanggang dun sa main gate natin may solar, no? At itong bahay natin, maganda na yung lightning niya, malina, maliwanag. Ang kulang na lang talaga dito, magpakabit talaga ng wifi para makapag-work from home yung mga mag-i-stay dito. Okay, I'm so happy!